Ito na, dito na tayo sa Shell. Sa may uh, Robinsons Metro East, Marcos Highway. Check na natin ilalim. Ito, dapat to go yun. Ay! Kasi nga all-wheel drive nga kuya. Oh, pag nakapark oh, ayan oh. Hindi ko rin magulong. Kaya, sarap. Nakatanggal na handbrake niya na. Oo nga no. Oh, wala. Mahirap siya igulong. Kasi nga all-wheel drive. So check natin yung may tulo. Tsaka kuya, may napansin ka tulo? Wala naman no. Kasi sa garahe wala naman tumutulo dito eh. Ito chong sa ilalim. Malinis. Tapos yung sa mga bushing. Ah, dyan naliliko. Ayun yun. So walang kapit yung preno. Pero pag dito kanina para ayaw. O kulang lang ako sa pwersa. Check natin. Ikaw nga kuya, try mo. Dito sa kabila. Ayun, maayos naman no.
Opo.
Ayun, maayos daw yun sa preno. Yung mga alog-alog sa bushing, walang problema. Kasi galing Japan to eh. Tingnan natin dito. Ito, yung sa transmission, maayos din. Madumi lang, no? Kasi nga nabiyahe na to eh. Naka one hundred kilometers mahigit na to. Ayan, pinturado lahat, no? Wala ka napansin mga kalawang, kuya. Yung matitinding kalawang. Parang wala akong napansin eh.
Wala naman.
Wala eh, no? Ano yan? Surplus to, galing Japan. Ayan po ang kondisyon na ilalim. Napa, ayun, parang bago pa nga yun nandun, no? Ito lang sa catalytic converter to, no? Ayan, talagang makalawangin yan. Ganyan din sa Brio ko, kahit brand new ko nakuha, ilang buwan lang, kinalawang na eh. So wala. Dito kuya, wala bang tagas? Wala, no? Pintura yan.
Wala.
Oo. Yung sa likod, hindi natin maaalog yan, no?
Naikot.
Oo, hindi natin maikot yan, no? Kasi nga, yung likod.
Naiikot po. Naiikot. Iniikot ko na po.
Naikot mo na? Pwede pa isa pa. Parang sa akin ayaw eh. Check mo lang kuya. Ah, meron. So sabay siya. Ayun, mahina lang pala tayo. Ayun, maganda. So wala siyang kapit no kuya. Maganda yung sa preno.
Wala po.
Maganda, ayos. Ah, ito parang, kuya ano to? Ito parang may napansin akong ano. Ayun no.
Ah, sa ano yan? Sa gear oil.
Sa differential. Pero mahina lang ano. Saan kaya to? Sa ano lang? Baka maluwang lang. Paigpitan mo na rin. Ako na bahala sa'yo. Ito, ang feeling ko maluwang lang to ng konti. Allen to eh. Ayun no, dito nang gagaling. Or kailangan ng, pwede ba lagyan ng Teflon yan? Feeling ko maluwang lang to ng konti, no?
Ah, maluwang lang konti. Ayun. Sakto lang ba dapat? Hand tight lang. Ayan. Ayos. Hand tight lang, no? Hindi pwedeng tubuhin yan, no?
Hindi po.
Doon lang galing yan, no?
Opo.
Hindi lang masyado naigpitan ng konti. Okay na yan. Pero hindi naman yan sobrang sikip. Sakto lang, di ba?
Ano?
Sakto lang daw. Sabi ni Idols. Ang ganda pa ng ano nito. So dito niya, ginak. Ito. Ito kalawang sa bushing ata to. Ayun, pinunasan pa ni Kuya. May bonus tuloy si Kuya sa atin mamaya. Mura Kuya eh, one hundred lang daw. Yung sa iba mahal eh. Parang one fifty. Maayos pa Kuya yung pangilalim, no? Ayun, no? Donut tire pa. Naka-donut tire pa tayo. Maayos po. Wala po kami nakita masyadong kalawang. Yun lang sa mga bushing. Normal kasi yan eh. Bakal yan eh. Dito, konti lang. Surface rust. Madaling tanggalin to. Then the rest, okay. Okay daw yung preno. Sa bushing, kuya, wala ka napansin kakaiba? Wala naman, okay no. Wala rin ako napansin na lagotok dyan. Okay naman lahat eh. All goods. All goods na all goods. Ito kuya yung gas tank niya. Gas tank to, no?
Opo.
Ang laki din, no? forty liters siguro yan, o thirty liters. Wala na. Sa makina, wala na ako mapansin na tulo. Doon lang, maluwang lang. Naiikot mo pa eh.
Hmm.
Dito, wala na. Wala kang napansin nito.
Wala.
Yun, sa aircon yan eh. Yan, no? Sa aircon yan.
Ah, opo. Sa aircon.
Yung iba, natatakot na pag nakakita ng ganyan. Akala nila, oo, may drain yan.
May parang drain siya eh. Galing sa...
Alam ko nga mahaba to eh. Yun lang pag ganito, hindi natin mataas masyado, no? Kasi mataas yung bubong sa sayad na eh. Nasaan ba yung drain plug nito? Hindi ba makita ko yung asan drain plug? Ah, ito!
Opo.
So, nakababa talaga.
Hose.
Ayan, oh. Yung iba kasi nandun eh. Mas maganda yung ganito nasa baba. Maganda nga kung medyo extend pa to ng konti para hindi ito tatama yung tubig dito. Ibaba pa natin siguro. Dagdagan ko na lang to. Yan. Okay na. May iba ka pa ba check, kuya? Wala na, no? Okay na tayo. Yun lang naman namin gusto makita. Eto, tubig din to eh. Tubig. Oo nga, tubig din. Tubig din to. Galing sa evaporator ba yun?
Sa aircon, evaporate.
Oo, aircon. So far, yun lang naman. Feeling mo, hindi na babalik yung tulo dito, no? Check, check ko na lang mga...
Opo.
Kasi gagamitin to sa Zambales. Uh, bukas. Gagamitin daw ng tropa. So, pagbalik niya, kunyari may tumulo ulit, ano next step? Lagyan na ng Teflon or um, tawag doon yung liquid.
Gasket.
Oo, pwede kaya yun?
Sa ano to eh, trans transmission.
Pero kung naigpitan, naigpitan naman po, okay na po yun.
Oh, hindi na yan tutulo, no?
Kanina kasi masyado parang nakaluwa yung
Nakalawa. Buti hindi natanggal. <laughs> Pero hindi naman sobrang luwang yan, no? Kasi kung sobrang luwang yan, nag, ano na dyan, nagbaha na, no? Or naubusan. Tsaka sa garahe, wala akong nakikitang ano eh, sa ganito. Mga dalawang linggo na siya, wala akong nakikitang tulo. Kumbaga dito lang, dito. Yung tulo na yun, hanggang dyan lang siguro talaga. So, yun lang. Wala na kaming check dito.
Magkano bili mo, sir? Sandaan?
Eto, inaabot to ng four sixty ata. Kasi ano, turbo to eh. Turbo, all-wheel drive, tapos automatic yung pinto. Tapos may radar to. Radar brake system, yung kunyari nakatulog ka, babangga, titigil mag-isa. Kaya ganun siya kamahal. Pero kung yung mga ordinary lang, nasa ano lang yun, four hundred something ata. Oh, maganda pa yung pangilalim. Yung sa akin kasi all manual, pero hindi ko pa ano, hindi ko pa nakukuha. Hindi pa tapos eh. Ito maayos din.
Ay, pagka binili mo pala to, chop chop, bubuin on.
Oo. Pero ang hiwa nito, ano pa, pa ganun. Tawag dito pahiga, hindi, hindi putol yung chassis niya, buo pa rin.
Ah,
Ito parang napansin ko makapal pa yung preno nito, no?
makapal po, makapal.
Makapal pa yung harap. Ayos. Wala na. Yun lang naman gustong pa-check ng may-ari kung may tulo sa ilalim. Wala naman ako napansin, yun lang, isa lang dito na nahigpitan na. Dito, ay dito pala kuya. Ay ito wala, malinis.
Apo, malinis.
Wala to, ayos. Ang tawag dito, differential?
Apo.
Differential, ayos. So yun lang. Mabilisan lang, kailangan ko na rin umuwi agad at may trabaho pa. Ito lang mahirap oh. Ito lang mahirap kuya tamo. Hindi namin masagad. Kasi, sagad na ba ito kuya? Pwede pa.
Pwede, ah, mas konti.
Pwede pa, no? Kaso, ayun no. Baka tumama na rin sa ilaw nyo, no?
May ano kasi, merong deck.
Oo. May carrier kasi. Pero kung wala, pwede pa tayong, pwede pa natin mataas yan. Ayos. So yun lang mga chongs. Uwi na ako. Simpleng mabilisan lang na tiningnan lang namin ilalim para may idea kami. So yun lang. Next time ko na upload yung iba, yung leak test natin.